Videographer!
Ano na naman?
Ano naman to nabalitaan ko na may sinasabi na naman si Mr. Trillanes kay VP Leni?
Alam mo naman yun, eh.
Kaya, pero, grabe naman kasi, di ba?
Kulang ata sa pansin.
Si VP Leni na nga, videographer, tinanggap naman niya, videographer.
Hmm.
Itong dumalaw, kahit hectic ang schedule niya, eh, sabi talaga, nag-insist.
Hmm.
Eh, ano magagawa mo kung <laughs> dumiretso na dun sa tahanan mo?
Oo.
Di ba? Tanggapin mo na lang kung talagang totoo nakipiesta, di ba?
Eh, kung hindi naman nag-insist, babastusin mo ba yung bisita?
Kaya nga.
Fiesta, eh.
Pero kasi, di ba, videographer, nag-decline na kasi VP Leni.
Oh.
Kasi nga, ang hectic na schedule, di ba sabi ni Attorney Barry?
Oo. Oo.
Pero nag-insist nga itong isa.
Oo.
O, eh, magagawa mo kung nandun na, o, di ba?
Oy.
O, di go!
Andiyan na, eh, ay harapin, 'di ba?
Tinanggap, di ba?
Oh, paano ka bakit ka pa naging Pinoy kung hindi ka hospitable?
Yes. Yes. Pero eto, basahin niyo muna tong tweet na to. O, di ba, mga kabatang helmet, ano ba yan, videographer? Ako, nung nabasa ko yung tweet na yan, ha, yung sinasabi niya, mga kabatang helmet, are you siding with her?
Hmm.
At saka yung term niya, ha, na die hard pink. Teka lang, ha, nakakaloka tong si Mr. Trillanes.
Die hard pink?
Diba?
Sino?
Yung mga terms na die hard na ganyan, parang sa ibang kubol ko naririnig yan.
Oo, parang dun sa kabilang bangil.
Kasi alam ko, mga kakampink ay kakampink, pink movement, ganun tayong mag-usap eh.
Oo. Oo.
Pero yung mga die hard, die hard trolls, die hard fan, oh, di ba?
Oo. Ay, Die hard trolls, trolling, ah.
Para sa kabilang kubol yan. Tsaka, videographer, nakakaloka.
Parang may sumisingaw na troll.
At saka yung sinabi niya na kahit saan mo tingnan, mali yung pakikipag-meeting niya kay Sara. Una sa lahat, si VP Leni ay si VP Leni. Kung kilala mo talaga si Attorney Leni Robredo, ano yung prinsipyo niya, ano yung filosofiya niya sa buhay, malalaman at maiintindihan mo, videographer.
Mm. Mm, oo.
Kahit ano man yan. Kasi diba sabi nga niya, basta makakatulong sa sambayanan, tutulong siya. Pero if ang titingnan is the political view, aba teka lang.
Mm, the political color.
Yes, magkakaiba na yan.
Mm.
Kasi meron siyang paninindigan dun sa pinaniniwalaan niya. Sa side ng politics na yan, videographer. Pero di ba, sino ka para sabihin na mali yung ginawa?
Una sa lahat, nandun ka ba sa mismong sitwasyon?
Hmm.
Alam mo ba talaga yung totoong nangyari?
Hmm.
Kasi di ba, dinecline nga ni VP Leni eh. Eh kaya lang, di ba nga, sabi nga ni Attorney Barry, talagang nag-insist itong isa, si Madam Sara.
Kaya nga eh. Oo.
Tsaka, mapapaalis mo pa ba kung diretso pumunta na sa bahay mo?
Andiyan na, eh. Pagbigyan mo na.
At saka, di ba nga, sabi ni VP Leni, sino man ang dumadayo, pumupunta sa fiesta ng Peñafrancia, dumadalaw yon para sa ina.
Mm.
So, bahala na po si Mama Mary.
Oo.
Bahala na po ang Birhen ng Peñafrancia kung ano man talaga yung layunin ng pagpunta mo. Yun lang yun eh.
Oo, yun lang naman yun, eh.
Pero ito, ang masasabi ko dyan sa tweet na yun, videographer, it's a form of destabilization.
Hmm. Yes.
It's a form para lituhin ang tao.
Hmm.
It's a form na mas lalo mo pang ginugulo ang lipunan. Imbis na ni-unite mo. At eto pa, videographer, balita ko nga parang lumipat na nga si Mr. Trillanes sa kampo ni Yorme.
<laughs> Bagay siya dun.
<laughs> Balitaan ko lang yan. Pero tingnan natin kung totoo talaga yan na lumipat na siya kay Yorme. Ito pa, sinabi pa niya na kung ayaw niya talaga, hindi matutuloy yung meeting. Chik, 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 chik. Ano ba yan?
Anong chik chik chik?
Yung parang, chik, chik, yung TS, ang ganon.
Ah. Ah, yun.
Yan, kung yan ay isang tao na mamumuno at pamumunuan ng syudad ko, aba, hindi ako papayag.
Sundalo siya, 'di ba?
<laughs> Oo, sundalo siya.
Ang sundalo kasi sumusunod 'yan sa utos, bago magreklamo, gano'n ang sundalo. Hindi yung mga kagaya natin na reklamo muna bago sunod.
Eh, videographer, alam niyo yan kasi may mga kamag-anak kayong sundalo, diba?
Oo, PMAer.
Oh.
Oh, proud ako dun.
Pero ito nga, videographer, diba?
Hmm.
Yung Magdalo na, yung, diba, yung before, doon ko naman din siya talaga nakilala eh.
Oo.
Pero, diba, parang ngayon, sino ba talaga ang sinusunod niya?
May kakaiba, eh.
Yes. Ang hinahanap niya na si VP Leni. Nasaan na daw si VP Leni?
Wala daw ginagawa, akalain
Malamang private citizen na si VP Leni, hinahanap mo pa. Eh, busy sa angat buhay.
Wala daw. Eh, alam mo yun yung nakakabwisit ano, yung may ginagawa ka tapos sasabihin sa'yo, wala kang ginagawa.
Kung totoo man, natatakbo sa Caloocan to si Mr. Trillanes, oh, bahala na kayo sa mga kaibigan ko dyan sa Caloocan.
Oo. Oh.
Kayo na ang magde-design yan. Kung gusto nyo bang umupo yan at pamunuan ang lugar nyo, lalo na sa mga kilala ko dyan sa South and North Caloocan, no? Ang dami natin subscribers dyan, videographer.
Oo, bahala kayo.
Lalo niya <laughs> sa South Caloocan, dami ko tayong kilala dyan, dahil dyan din ako nagtrabaho.
<laughs>
Pero, <laughs> die hard!
Bahala kayo, boto niyo 'yan. Die hard.
<laughs> Sabi nga talaga, birds with the same feathers flocks together. Kung lumipat yan kay Yorme, birds with the same feather flocks together.
<chuckles>
Di ba? Kung gustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click na notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga sinasawsawan namin ni videographer. Pero grabe, videographer ah. Kasi para naman kay Mama Mary yan eh.
Hmm.
At hindi pa natapos dito ang video natin kasi meron pang kasunod to. Kung sino pa yung ibang mga personalidad Na dumalaw at nagbigay pugay dyan kay VP Leni.
Oh.
At ang ating comment of the day, galing po kay Sir Rick Bugayong. Sabi niya, Sara Yorme, meeting up next. Natawa si Sir Ricky Bugayong.
Oh.
Ayan na, yan naman ay comment ni Ricky Bugayong. Kaya comment na rin po kayo. Nakakaloka na talaga, pero talagang medyo high blood ako dyan sa tweet na yan. Anyway, highway comment nyo na kung ano masasabi niya. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa bahay, nag-helmet din na book yan. Keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Diyan lang nakikita, videographer, ang totoong ugali ng tao.
May kakaiba, no?
At makikita mo talaga na si VP Leni, talagang hindi siya bastos.
Hindi bastos. Hindi siya bastos.
Kahit ano pang kulay mo, kahit ano pang sinuportahan mo, ano man political view mo.
Radikal ang pagmamahal.
Yes, kaya nga, di ba? Pero itong tweet na to, parang,